Traffic daan dito guys. Kaya hindi ako ganong dumadaan dito guys kasi nga tagtag talaga si ano natin, si BP Mio. Ay, sabi niya kanina sa akin, naihi daw siya sa sakit. <laughs> Yung plaza na yan guys, nasa Guinness Book of Record yan. What's up guys, magandang araw sa inyong lahat. So kung napapansin nyo guys, meron akong dalang backpack ngayon dahil babalik tayo ng Iloilo ngayong araw. At bago tayo dumiretso ng Iloilo, dadaan muna ako guys sa tiyuhin ko na PWD. Kapatid siya ng nanay ko guys. Papasyalan natin siya ngayon at magdadala tayo ng konting grocery para sa kanya, para sa araw-araw na pagkain niya. So actually kanina guys, nakapunta na kami doon dahil namili kami ng nanay ko ng grocery. Dumaan kami doon at naipangako ko na bibilhan ko siya ng grocery, ng gatas para maiinumin siya araw-araw. At kanina rin nagdala na rin kami ng bigas, so hindi na kailangan na magdala tayo ngayon dahil nagbigay na kami kanina doon. So yung ano na lang, gatas sa pang araw-araw niyang inumin. Ayun, naglalakad tayo ngayon papunta doon sa kalsada kung saan nakapark yung ating motor. Dahil yung bahay namin dito guys sa probinsya ay hindi siya ganun kalapit sa kalsada. So mayroon ka pang lalakarin na parang mag-hike ka pa guys ng mga ilang minuto bago ka makarating sa bahay. Pero malapit lang naman guys. Kaso medyo nakakahingal dahil mayroon tayong aakyatin na konting patarik na lugar. Dito na ako malapit sa kalsada. At yan, may bahay sa likod guys. Kung napapansin nyo, yan, bahay nila Junel yan guys. Kung naalala nyo guys, meron tayong episode na pamagat ay The Black Gold of Guimaras Province. So ngayon guys, dito tayo sa kung saan tayo nag-shoot nakaraan nung episode natin about sa uling. So yan guys, may uling na naman si Junel. Pangalawang ano niya. Yan yung mga natira nakaraan. Ngayon niya lang na uling ulit. Gawa nga nung medyo busy din siya. Yan si Junel. Yan. Magawa na rin siya ng ano, kahoy na panggatong guys. Yan. Pero babalik na rin yan guys sa ano, sa magsasampa na rin yan kapag okay na yung ano, sa tamang panahon. At yung motor natin guys, ayun oh, park. So yan.
Yan yung uling niya, siguro mga 7, 7 sako. Estimated. Mga 7 nil, no? Yan. So guys, tara. Guys, bali yan yung daan dito sa amin. So hindi siya semento. Medyo rough road, and then kapag umulan medyo maputik. So kaya yung motor natin medyo balot na ng putik dahil mayroong area na sobrang kapal ng putik. At yung dala ko pala guys, ayan. Yan. So may dala tayong uling. Bali nagdala ako ng uling guys kasi ang uling dun sa Iloilo medyo mahal na. At ang uling na to guys ay ginagamit namin ni Mrs. sa ihaw-ihaw. Medyo magastos din. Kaya since meron naman sila nanay na uling dun sa bahay. Actually matagal na yan, dati pa yan, hindi ko lang nadala nung nakaraan na pag-uwi ko. Yung rough road talaga dito guys. Main road na to pero ganito kalubak ng daan dito. Kaya tagtag si ano natin. Tagtag si Baby Mio natin guys. Okay naman sana ang daan na to guys kung sasakyan yung dala mo, pero kung motor, grabe. Ang tataas kasi ng mga usli na bato guys. Mga white rock na tinambak, mataas yung mga nakausli. Kaya pag nadaanan mo, tagtag talaga. Kaya hindi ka pwede mag-angkas dito ng buntis. Baka mapaanak ng maaga dito. Guys, malapit na tayo sa bayan. Bili muna tayo na gatas para sa tiyuhin ko. Dito guys. Diyan ba? So yan guys, dito na tayo sa loob ng grocery store at ito yung gatas na bibili natin para sa tiyuhin ko. Medyo malaki na para matagal-tagal maubos. Ayan. Bear Brand.
And then bibili din tayo ng tinapay na malambot. Yung malambot lang guys kasi kapag matigas hindi siya matutunawan. Saka yung palaman. So yun lang. Kasi yung bigas, nakahatid naman doon tayo kanina ng bigas kasama nung nanay ko. So ito guys, nakakuha na tayo ng tinapay. So palaman naman. Ito. Margarine lang guys kasi ito yung request niya kanina. Kasi dapat bibili natin yung ibang brand. Pero ang sabi niya, margarine lang daw. Ito yung request niya, paborito niya raw. So ito yung bibili natin. So tara, pipila na tayo sa counter. Dito na tayo sa counter guys. Babayad na tayo and then pupunta na tayo dun sa tiyuhin ko.
Ano bakal gina puno dito mabagsak. 15, sir, 15.
Nakalabas na tayo ng grocery store. So didiretso na tayo dun sa tiyuhin ko. Ihatid na natin yung grocery sa kanya. So tara. So ito yung sentro na ano namin guys, pamilihan, pinakabayan. So kung sa Baclaran guys, ang araw ng tinatawag nilang Baclaran Day ay Wednesday. So dito naman guys, Linggo. Linggo yung araw ng pamilihan dito. So dito na tayo guys. So ito yung ibibigay natin ngayon sa kanya. Yan. Gatas, tinapay, tsaka palaman.
Balay.
Te, okay rin yang nimo? Palaman mo?
Yes.
So ayan siya guys, ito yung tiyuhin namin. Bali inborn na siyang ganito. Pero masiyahin yan guys. <laughs> Ngayon daw guys, tinubuan siya ng pigsa sa puwet. <laughs> Ang sabi niya kanina sa akin, naihi daw siya sa sakit. <laughs> Masakit naman talaga guys, pigsa. Ayan. Gwapo guys, di ba? Oh. <laughs> So yan yung binigay natin sa kanya. Sa sunod na balik natin, iba na lang.
Manami ah.
So yun, kwentuhan muna saglit and then diretso na tayo ng Iloilo. Kita ko tsura mo?
Ha?
Kita ko tsura mo? Ala, oh.
Ada.
Oh, oh, gagwapo ba? <laughs>
Babuli.
Gwapo. Te.
Babuli gid.
Pira ka draga gaga dyan, gagi dyan kung aga ay.
Ano?
Naisip dahil naisip mo draga gagi dyan oh, tatandaan mo.
Ha? May gina-target ka na raw? <laughs> Ha? Ah, balaan tagig ka mo.
Ni
Hindi ka ra kay kaplitob. Pero pangirayan mo kung may magagay dyan oh. Lantaw oh. Picture?
Lantaw.
Picture?
Lantaw gani. Lantaw ka dyan ay.
Lantaw la. Ah, pakyut. <laughs>
<laughs> Pakyute mo nga ganganga.
Butang mo lang sa ano, may bataan mo dyan ng bahalaw.
Ate, ade.
Hindi masubayan bla.
Bol. Sa bol, oo.
Tamo sa ball. Di tanal, ikaw lang dyan na nagsakay, gwa dya.
Ning.
Amo diyang daan na.
Wala ka to kaplan mo.
Ano ra?
Ang video ni dyan na
Ano dyan? Apakite?
Ang kalitson mo. Napas kag 150 ri ang kada amo yung mo. Pero abi mo kahapon nakabaligya, mate, nakabaligya ako kahapon. 300. Bigyan ni mama mo kuno pa, tapas. <laughs> Sila sa plastic. Plastic. Nita eh. Pabutang mo ra tapas. Pero mo na lang dyan diretso mo na lang na butang.
So yun guys, uwi na ako. Diretso na tayo ng Iloilo guys. Next na balik na naman natin, bibisitahin na naman natin to si ano, Papa. So yun guys, uwi na tayo. Punta na tayo ng Iloilo. So alis tayo dito 4:15 dito sa sentro. So tatakbuhin natin mga 8 kilometers, 8 or 10 kilometers yung pier ng Roro. So 4:15 tayo umalis. So subukan natin kunin ng 5 minutes hanggang pier ng Roro. Kasi nung papunta ako, nakuha ko siya ng 5 minutes. Tingnan niyo yung pangalan na yan, Smallest Plaza. Guys, itong lugar na to, dito to sa Jordan Guimaras.
Yung plaza na yan guys, nasa Guinness Book of Record yan na pinakamaliit na plaza sa buong mundo. So yan guys, oh. Sobrang liit lang yan guys. Check nyo sa Guinness Book World of Record. Nandito to guys. Dito yan matatagpuan sa lugar namin sa Guimaras. So yan yung plaza guys. Oh. Yan. Yan. So nasa Guinness Book of Record yan guys. So dito na tayo sa Roro Port guys. Sana makahabol tayo dun. Kuha pa tayo ng outbound natin. Dito muna tayo guys. Kuha tayo ng outbound pass. So balik kukuha tayo dyan guys. Oh. Dyan sa booth na yan. Oh, kuha ko outbound. Yeah. Nakasakay na tayo ng Roro guys. So ayan, paalis na papuntang Iloilo. Ayan guys, pinapaatras na yung Roro dahil alis na. Kukunti lang yung nakasakay na sasakyan ngayon guys. So siguro mamaya pa yung iba. May ano kasi ito guys eh, may oras sila kung ilang oras lang tatagal. So kung konti lang yung sasakyan at kailangan nang umalis ng Roro, no choice na sila. Hindi sila pwedeng maghintay kasi may interval yan guys. May oras ng interval sila. So yun guys, dito tayo sa loob ngayon. Upo lang tayo dito. Tapos siguro yung takbo nito mga around 20 to 25 minutes, nasa Iloilo na tayo. So yan, walang tao dito guys. Bali, dalawa lang kami nung isang pasahero doon sa dulo. Yan. Bali, ito yung loob niya guys. Yan. Yan yung loob nitong Roro guys. Yan. And then sa taas pwede ring ano doon. Pwede ring punta doon sa taas. Pwede ka ring umupo doon sa taas guys. So guys, papasok na tayo ng Iloilo. So bali yung dinadaanan ng Roro ngayon ay isa itong ilog guys, isang malalim na ilog na kung saan pwede dumaan yung mga katulad nito kalaking vessel. Siguro yung barko na malaki hindi pwede dito dahil sasayad din. Siguro yung mga pang-roro lang guys. So yan, kung napapansin nyo, yan, meron din ibang mga barko nandito. Yan yung mga barko na yan. Actually hindi talaga totally barko yan. Alam ko fishing boat yan.
Kung maalala nyo guys kanina, si Junel, yun, sa fishing boat sumasakay yun. Kaso lang guys, nagkaroon ng problema sa health niya at bukod dun sa health niya ay yung pandemic guys. Dahil yung kasama yata nila ay nagkaroon ng ano, nagpositive dun sa COVID. So lahat sila na quarantine. So ang problema guys, si Junel eh, parang ano, nagkaroon ng phobia ba yon? Basta yun yung pagkakwento niya eh. So parang nagkaroon siya ng phobia dahil dun sa quarantine. Na-quarantine siya. So hindi muna siya bumalik ngayon. At hintayin niyang medyo matapos yung ano, yung pandemic na to. Kaya temporary muna guys. Yun, nadaanan natin siya kanina nag-uuling. So yun muna yung paraan niya para pantustos sa family niya guys. Kaya yun na medyo nakakaawa din si Junel guys kasi nga yun, yung uling guys hindi naman yun sapat para tustusan mo yung family mo eh. Yung anak niya kasi tatlo. So kapag nag-uling siya, hindi naman ganun kalaki yung kita doon. Kaya medyo nakakaawa din si Junel. Kaya sakaling hindi naman sa ano guys ano, pero pangarap ko kasi na ma-monetize tayo para makatulong din. Ang isang pangarap ko doon guys ay si Junel. Yun, gustong gusto ko matulungan yun para hindi na rin siya makabalik sa ano, sa fishing boat kasi mahirap din eh. Isa yun guys sa mga hangarin ng channel natin na yung mga tao doon sa lugar namin ay kahit papaano matulungan natin sa araw-araw nilang gastusin. Lalo ni mga yung taong nagsusumikap sa buhay na kailangan talaga ng tulong. So sana ma-monetize tayo at ano nga, magawa natin ng paraan na makatulong sa kanila. Dahil alam nyo naman guys, sa YouTube ay kapag na-monetize ka, wala nang imposible dun eh. So yun yung pangarap natin. Sana bigyan tayo ng guide ni Lord na ma-monetize tayo para matulungan natin yung katulad nila na nangangailangan ng tulong. Alam mo yung tao na malaki yung pangarap pero yun nga, Hirap din sila. So sana sa way ni YouTube ay matulungan natin. Hindi lang si Junel guys, marami, marami tayong dapat tulungan dun kasi hindi lang siya yung taong naghihirap dun sa lugar namin, marami pa. At mayroon pang worst na naghihirap dun na nangunguling din at magawa ng kahoy na panggatong. So yun, sana matupad natin yun by the grace of God. So tiwala lang tayo. Pangarap talaga natin yun guys. Ganito ganito lang tayo, pero yun nga, yun ang pangarap ko. Hindi ko pangarap dito na kumita ng malaki sa YouTube. Pangarap natin ay may mabago tayong buhay, na kahit papano ay nagiging part tayo ng pagbabago ng buhay nila. So yun, medyo madrama guys, no? Pero balik tayo dun sa ano. Yan, balik tayo dito guys. Padaong na yung Roro. So nasa Iloilo na tayo. So yan yung isang Roro, ready na rin yan paalis papunta ng Guimaras. Yan, marami na rin sasakyan guys na nakapila para isampa sa Roro. Dito guys, may mga Roro din papuntang Batangas naman yun guys. So yun guys, nakababa na tayo ng Roro at tumatakbo na tayo ngayon pauwi ng bahay. So guys, yan yung ano, yan yung City Hall ng Iloilo guys. Ay, Capitol pala. Yan yung provincial capital ng Iloilo. At ito guys, yung ilog na to guys, connected to sa pinasukan ng Roro na sinakyan natin. So yan, medyo mahaba yan guys. Tawag dito guys sa lugar na to, Mulyiloni. At ito guys, yung area na to guys, sa tulay na to guys, maraming namimingwit dito kasi magandang spot to guys para mamingwit. So kapag umaga, ang dami nila dyan. Doon na tayo guys sa La Paz Public Market, sa La Paz, Iloilo. So guys, dito pala sa La Paz guys, sikat sila dito sa Batchoy. Kaya napapansin nyo yung Lucky Me, merong La Paz Batchoy. Kasi dito yan nag-originate sa La Paz, Iloilo. Kaya tinawag siyang La Paz Batchoy. At mayroong ano dyan guys, mayroong Batsuyan dyan guys sa La Paz na na-feature na kila ano, na-feature na nila ni Drew Arellano, ni Jessica Soho sa KMJS. So siguro next natin guys na i-explore yung La Paz Market proper. So kung napapansin niyo yan guys, yung gusaling mataas yan sa harap natin, simbahan yan guys ng Jaro. Parang bell tower na matagal na. Ay sorry, hindi pala yun guys. Pero simbahan, ewan ko kung anong gusali yan. Panahon pa ng Kastila yan guys, isa sa mga vintage na building dito guys. Lumang-luma na to yan. So yan guys. So yun guys, dito na tayo sa bahay. Nakarating tayo ng safe. So magliligpit na lang tayo ng ating mga dala mula sa Guimaras. So ayusin natin. So dito tayo ngayon sa loob ng tindahan. So yun guys, hanggang doon na lang ang ating episode ngayong araw. At don't forget to subscribe kung bago kayo sa channel ko. Share and comment. At kung nagustuhan nyo yung episode na to guys, just give me a big thumbs up. So yun. Hanggang sa muling episode, maraming maraming salamat.